Sir, sir, Lalamove po to, sir.
Yes?
Sir, matatanong ko lang, sir, kung ikaw po yung nasa pick up o sa drop off.
Depende. Ano ba yan? Kasi madami akong booking.
Oh, oh, okay, sir, sir. Sige, sir. Kasi meron akong pick up dito sa may Parañaque, sir. Sa may three, three, three thirty-four A, Guatemala.
Oh. Ah. Ah, ako yung pick up.
Ano po, ano po yung kukunin dito, sir?
Ah. Ah, pagkain.
Pagkain, sir. Sige po, sige po. Puntahan ko na lang, sir. Salamat.
Pagkain, pakibilisan at pakiingatan ha. Kasi pagkain.
Ah, sige po. Sir, okay lang ba may, may, may drop off kasi ako sa may ano, sir, eh, sa may Imus, sir. Madadaanan lang naman, sir.
Ah, hindi. Pagkain yan. Dapat i-prioritize. Kasi alam ko yung rules nyo. Pag pagkain, hindi pwede.
Hindi, sir, kasi naka-regular po ito, sir. Hindi po naka- naka-priority, sir, eh.
Hindi ko naman, hindi naman, wala namang checkbox doon na pagkain eh.
Saka hindi po, hindi, hindi rin po kayo naglagay dito ng note, sir, na pagkain din po yung ilalagay, sir.
Or, so ayaw mong kunin yung booking? Kasi di ba yung, ganito lang yan, di ba?
Kasi, ang,
Ah, matagal na ako nagbubook ng Lalamove. Actually, yung business ko nauna pa kaysa sa Lalamove. Kapag payag lang ang customer, pagkapagpayag lang ang customer, dun lang pwede mag-double booking.
oo nga po, sir, eh. Opo.
Normally, pumapayag ako. Kaso, lagi ko napapansin, kapag pumayag ako na mag-double booking, pagdating ng pagkain ko dun sa customer ko, lutay, gutay-gutay, o kaya sobrang gabi na dumarating. So ngayon, hindi na ako pumapayag na, do- na double booking.
Oh, sige po, sige po. Dapat, sir, ah, gawin nyo na lang, sir. I-priority nyo na lang lagi, sir. So, yun mga tol, meron tayong nakuha dito sa Caloocan, papuntang Batasan Hills. Nakakahalaga to ng one hundred eight pesos. one kilometers lang. one minute lang mga tol. Galing dito sa may Barugo, no?
Hello?
Hello ma'am, good morning. Lalamove po ito, ma'am.
Andiyan na po kayo sa labas?
Opo ma'am, pero parang di ba ako lumagpas, ma'am? Kasi nandito lang.
Bulaklak Optical Clinic?
Oh, wait lang ma'am, ah. Kung optical clinic. Sige po. Ah, uh, dire-diretso lang ako ng konti. Ah, ito nakita ko, ma'am.
Ah, sige po, labas ako.
Oh, opo, sige po.
Bilis ah. Okay, thank you.
Salamat po. Ano ba yan, ma'am? Pagkain? Oh, bangus na luto na po. Ay, frozen. Okay po. Ah, thank you, ma'am. Ay, bayad na po sa wallet, ma'am. Oo, bayad na sa wallet. I-deliver ko na lang po ito. Salamat, ma'am. Sana meron tayong makasabay nito. Isa pang wallet. Ano? Tawagan natin yung drop off.
Hello?
Hello, ma'am. Good morning. Lalamove po ito.
Opo, good.
Ma'am, nakuha ko na yung ano, ma'am.
Ah,
Ito kay Ma'am Aisa. Naka-frozen po ito, ma'am, no?
ah, ah, ah.
O, sige, ma'am.
Ah, ah, ah.
Bali, ma'am, okay lang ba, ma'am?
Okay, sige po.
Kahit ano, magdahan-dahan po, sabayan po, sabayan ko po ako makuha. Kung wala po, didiretso ko na lang po ito, ma'am.
Sige lang, okay lang. Oo.
Salamat po, ma'am.
Basta ano, ah, one o'clock, andito ka na.
Ay, sige, ma'am. Ay, mahabang oras na po yun, ma'am. Sige po, salamat po.
Oo, oo. Sige, okay.
Salamat, salamat po.
Sige, thank you.
So yun mga tol, uh, palabas tayo ng Quirino. Tapos uh, kaliwa tayo dito sa may Commonwealth mga tol.
Take the next right after seven eleven Zabarte, Store one hundred fifty, onto Quirino Highway, then turn left onto Commonwealth Avenue.
So ang ginawa ko na lang, uh, hindi ko na sabayan. Actually twenty-one minutes na lang to, ten kilometers mga tol. Kunting kembot-kembot na lang to eh, nandun na tayo sa may drop off natin. First drop off natin to kasi hirap kumuha ng ano, wallet ngayon eh. So, lalo na nasa Caloocan ako, hirap kumuha ng wallet. Kasi wala akong pang top up eh. Wala tayong cash ngayon mga tol. Kaya nagkabang-abang ako ng wallet. Actually nag-start ako mga nine A M eh. So nakakuha na ako mga eleven thirty. Welcome to Commonwealth Market mga tol. Uh, nandito tayo sa may kabilang side. Bali ang drop off kasi natin, nasa kabilang side mga tol, nasa Batasan. Bali U-turn tayo nito eh.
Make a U-turn. In five hundred meters, turn right onto Batasan Road.
Alright mga tol, nandito na tayo sa kabilang side. Welcome to Batasan Road. Batasan Road. Sorry, sorry. <laughs> Nabubulol na ako. Ayan, nakita nyo yung Sandigan.
Continue on Batasan Road for one kilometer.
Actually, linggo naman ngayon, walang traffic eh. Turn right tayo, turn right. Papuntang ano to, uh, San Mateos, Batasan. Ito yung way na papuntang Marikina mga tol. Ito, ito, kanan tayo dito. Ayan. Kanan na tayo dito. Kagawad Road. Dito. Ma'am, meron pa po.
Busog pa kasi ako eh.
Ay, sorry po. <laughs> Ito po.
Ayan.
Salamat po ma'am. Wala na po dito ma'am. Okay na po. So yun mga tol, nakakuha tayo galing dito sa may Batasan. Marikina yung ano natin, pick up. Tapos ang drop off natin, uh, Parañaque City. Oh, tawagan muna natin tong pick up.
Hello po.
Uh, hello ma'am, uh, good, good afternoon po. Lalamove po ito ma'am.
Yes, sir. Nasa labas na po kayo?
Ay, hindi pa ma'am, uh, kakakuha ko lang din ng uh, booking. Tapos uh, papunta pa lang po ako ma'am. Nandito lang po ako sa may Batasan Road. Around seven minutes po ma'am.
Okay, sir. It's okay, sir. Maliit lang po na box. Okay lang.
Ah, sige ma'am, sige ma'am, paantay na lang ako ma'am.
Thank you.
Ah, salamat, salamat, salamat.
Alright. Okay.
Kay Ma'am Tina. Sir, no? Oo, pick up Ma'am Tina, no? Oo. Ito ba yun yung sinabi niya? Ayun lang, pakita ko lang sir, wait lang. Ito ba yun sir, no?
Oo, oh, ito.
Sige po, picturean ko na lang po. Po. Salamat sir. Ah, abang-abang din tayo ng pangalawang booking nito mga tol. Sabay nitong papuntang Parañaque. Sana makakuha tayo dito.
So yun mga tol, meron tayong nakuha ditong booking. Uh, galing dito sa may Marikina papuntang Imus, Cavite mga tol. So yun mga tol, uh, nandito yung pick up sa may Marikina. Around four minutes lang to mga tol, medyo malapit lang. Tawagan natin itong nag-book.
In two hundred meters, turn left toward Road one.
Hello?
Hello ma'am, uh, good afternoon. Lalamove po ito ma'am.
Ah, kuya, kuya, pwede ba ano? Kasi hindi ko na nilagay abono.
Opo, opo.
Pwede ba sa'yo ko na lang ipasa yung ano, yung GCash? Tapos bigyan mo na lang siya ng cash, dadagdagan na lang kita pagdating dito.
Cash ma'am, wala.
Kasi gusto ko makita, ha?
Wala nga po akong cash ma'am eh.
Ay, wala, hindi. Kasi isasend ko rin sana sa GCash mo on the spot.
Oh,
Para sure lang na, kasi hindi ko kilala yan eh. Binili ko lang online.
paano ba yun ma'am?
five hundred pesos lang na, four hundred pesos lang naman. Hindi, mga relo yun, may usapan na kami, papagawa ko muna.
Oh, wala rin. Kasi kakadalawang biyahe ko lang po ito ma'am.
Ah, okay, sige, sige, send ko na lang sa kanya. Bali, kunin mo na lang doon.
O, picturean, picturean ko na lang po tsaka ano po.
Bali, mga relo. Ah, uh, tignan ko na lang sa app.
Oh, sige po, sige ma'am.
Ah, dagdagan na lang, dadagdagan na lang kita pagpunta mo dito. Hindi ko na pinriority. Nasa Robinson kasi kami.
Ah, salamat ma'am. Sige po, sige po.
Ah, uh, chat mo na lang ako pag nasa labas ka na. Pwede kang, pwede mo na lang sabayan, pero wag naman sobrang tagal. Baka naman gabihin ka na.
Okay po, sige ma'am. Tawagan kita ma'am pag nandito, nandito na ako sa may ano ma'am. Sa may pick up.
Ah, sige, sige. Hanapin mo daw yung bakery.
Salamat po.
Doon kanya imimit. Tapos send ko na lang doon sa GCash na binigay niya yung bayad ko kamo.
Ah, sige po, sige po. Salamat po.
Ah, sige, sige. Okay. Sige.
Si, ano pangalan mo dito?
Ano sir? Basa mo sir?
Ha? Angelo?
Ano, ilang ano ba yun sir? Lima daw yun sir eh.
Lima.
Lima no?
Ano kuya?
Ma'am, opo ma'am, ma'am may sinend akong picture sa inyo ma'am.
Okay na? Ah, sige, sige, sige. Okay na. Sige, send ko na kami yung bayad. Sige, kuya, thank you.
Oh, okay na po ba ito ma'am?
Okay na yan.
Oh, sige po, sige po.
Ah, okay na, okay na.
Sa'yo naman binayaran yan. Nilima ko na nga eh. Okay na kuya, natin na.
Andiyan na? Ay, okay na daw. Ayun. No problem.
Angelo eh.
Malayo-layo itong ano ni ma'am eh. Imus to eh. Alright, welcome to Katipunan Avenue C five. Bali dito tayo dinaan mga tol. Papuntang uh, Parañaque City. Ito yung the best way na talagang mabilis tayo makapunta sa ano, Parañaque. Welcome to East Service Road. Mga papuntang ano, papuntang Parañaque, Las Piñas.
In five hundred meters, continue onto East Service Road exit.
Dito tayo. S M Bicutan, welcome mga tol. Dito tayo. five minutes na lang tong drop off natin. Around one point seven kilometers. Medyo malapit na lang mga tol.
Miss Tin? Ikaw po yan, ma'am? Ah, ito, picturean ko na lang po, ma'am. Okay lang po ba, ma'am? Ano pangalan niyo po, ma'am? Ha? Ma'am Lynn po. Hello po, good afternoon, sir. Sir, Lalamove po to, sir.
Yes?
Sir, natatanong ko lang, sir, kung ikaw po yan sa pick up o sa drop off.
Depende. Ano ba yan? Kasi madami akong booking.
Oh, oh, okay, sir, sir. Sige, sir. Kasi meron akong pick up dito sa may Parañaque, sir. Sa may three, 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 thirty-four A, Guatemala.
Oh. Ah. Ah, ako yung pick up.
Ano po yung, ano po yung kukunin dito, sir?
Oh. Ah, pagkain.
Pagkain, sir. Sige po, sige po. Puntahan ko na lang, sir.
Ah, pagkain, pakibilisan at pakiingatan ha.
Salamat.
Kasi pagkain.
Ah, sige po. Sir, okay lang ba may, may, may drop off kasi ako sa may ano, sir, eh, sa may Imus, sir. Madadaanan lang naman, sir.
Ah, hindi. Pagkain yan. Dapat i-prioritize. Kasi alam ko yung rules nyo. Pag pagkain, hindi pwede.
Hindi, sir, kasi naka-regular po ito, sir. Hindi po naka- naka-priority, sir, eh.
Hindi ko naman, hindi naman, wala namang checkbox doon na pagkain eh.
Saka hindi po, hindi, hindi rin po kayo naglagay dito ng note, sir, na pagkain din po yung ilalagay, sir.
Or, so ayaw mong kunin yung booking? Kasi di ba yung, ganito lang yan, di ba?
Kasi ang
Ah, matagal na ako nagbubook ng Lalamove. Actually, yung business ko nauna pa kaysa sa Lalamove. Kapag payag lang ang customer, pag kapag payag lang ang customer, dun lang pwede mag-double booking.
oo nga po, sir, eh. Opo.
Normally, pumapayag ako. Kaso, lagi ko napapansin, kapag pumayag ako na mag-double booking, pagdating ng pagkain ko dun sa customer ko, lutay, gutay-gutay, o kaya sobrang gabi na dumarating. So ngayon, hindi na ako pumapayag na, do- na double booking.
Oh, sige po, sige po. Dapat, sir, ah, gawin nyo na lang, sir, i-priority nyo na lang lagi, sir. Po sa ano, dalawa po ang booking namin, dalawa.
Ha?
Oo, dalawa po ang booking namin pag naka-regular lang po siya. Pero pagka priority, sir, ma
Tawagan mo yung zero nine seven seven eight three one, yun na lang kausapin mo kasi na nakakainis ako niya.
oo, sir, oo. Oo. Dapat, sir, ganun na lang pag nagpa-book kayo ng pagkain, priority talaga, priority lang, sir, para yung Lalamove rider, matik niyang ila- i-deliver yun, sir.
Doon talaga yung entrance niya.
Tayan pa ako, buwisit. So yung mga tol, pin kinancel na ni sir, ano? Wala tayong magawa.
So yun mga tol, dito pa rin yung booking ni sir, oh, naka-priority. Papuntang Dasmariñas mga tol, no? Yun yung kausap, kausap natin kanina, na ayaw magpa, magpa dalawang booking mga tol. Gusto niya i-priority. Uh, pinayuan ko na siya. Sabi ko i-priority niyo po yung order niyo sir para matik na pong di-deliver ni rider yung booking niya. Pagkain. Pagkain kasi ito eh. Nagpaalam ako kanina na sabi ko, sir, okay ba may di-deliver ako sa ano, Imus? Hindi pumayag si sir. So wala akong magawa. Mag-aantay tayo ng isang booking mga tol, papuntang Imus oh. Dito muna tayo sa may Parañaque City mga tol. Dito sa may Puregold. Welcome to Bacoor mga tol. Dito tayo sa may Bacoor ngayon. Binabaybay natin tong Aguinaldo Highway. Alright mga tol, welcome to the city of Imus. Alright, papasok na tayo ng Imus mga tol. Dito na tayo sa may arko ng Imus. Ayan. So, sa kabila, sa kabila tayo. Alright, nandito na tayo sa may Robinson Imus. Kaya lang alisin.
Hello?
Hello ma'am.
Oo.
Ah, ma'am, ah,
Ah, sige, sige, bababa na. Ikaw ba yung may helmet na black?
ha? Kita niyo ako ma'am?
Oo, nandito ako sa Jollibee.
Ja, ah, Jollibee, saan po ba eh?
Ikaw ba yon?
Wait lang ma'am, naka-camera ako ma'am, black na motor.
Oo, sige, sige, wait lang. Ayun na, pababa na. Andiyan na nanay ko.
Ah.
Palabas na. Ma-black na motor daw. Pa- ano ka kuya sa bandang gitna?
Tapos, naka ano po. Nandito ako sa may Tok Tokyo, Tokyo ma'am.
Ay,
Alam niyo po yung Tokyo, Tokyo. <laughs>
ayan na nanay ko, lumabas na eh. Hindi ko na na ano.
Ah, sige po.
Nakaputi siya. Nakaputi siyang may buhok. Naka-short. Puti ang damit.
Wait lang po.
Layo ah.
Medyo malayo po. <laughs> Thank you po. Uy, thank you ma'am.
Ito mga tol, meron tayong nakuhang booking. eleven minutes mga tol.
Head east on Bucandala Road, Patandigara Road toward N I A Road.
Yung pick up. Ang ano niya, ang pick up niya dito, galing dito sa may Imus papuntang Nagkaisang Nayon, Quezon City. Tawagan muna natin tong pick up.
Hello, good evening.
Hello sir, good evening. Lalamove po ito sir.
Ah, yes po.
Uh, sir, may kukunin ako dyan sir, no?
Mm.
Ano po yung kukunin ko dyan sir? Papuntang ano sir, uh, Saint Edward Street, papuntang Novaliches, Quezon City po.
Ano lang to, maliit lang to, paper bag lang to.
Uh, sige po, sige. Puntahan ko na lang sir. Okay lang ba sir? Mga eleven minutes po kasi nakalagay sa mapa sir. Okay lang po ba sir?
Okay lang, okay lang.
Alright, medyo malapit na tayo mga tol. Uh, two minutes na lang to. Around five hundred fifty meters na lang. Dito, dito. Tayo. Hi sir.
Pang-apat na pinto after
<laughs>
Turn left, then turn left.
Nagtanong ako sa guard sir eh.
Ano sabi ng guard?
Sabi niya, dulo tapos kaliwa sir. <laughs> Sige sir, ayun na yan sir.
Hindi, sabi mo pagdating sa dulo, kaliwa. Tapos sabi ko siya after mo ng fork, after intersection.
Oo.
Ay, intersection kasi doon, left turn lang, ay right turn lang yun sa intersection eh.
Hmm. Sige po. Ano ba to sir?
Pang-apat na pinto.
Pagkain?
Laruan.
Ah, okay po. Picturean ko lang sir.
Ingat ah.
Sige po, salamat sir. So yun, nakuha na natin yung booking natin kay sir.
Po.
Hello ma'am, good evening. Lalamove po ito ma'am. Ano po yung kukunin ko dyan ma'am?
Ah, cookies po, maliliit lang po na ba?
Oh, sige po. Ano? Sige po, sige, puntahan ko lang po. Nasa highway lang po ako ma'am. Salamat po.
Okay.
Hi ma'am. Ito. Bakit po?
Ah, kuya.
Hello po, good evening po sir.
Opo.
Sir, Lalamove po ito sir.
Opo. Halika po dito.
Sir, may pipik.
Yun, yung location kung saan yung may pila sa labas.
May pipik. Po?
Yun may, yun may pila kung saan dito sa kanto lang.
Ah, kanto sir. Wait lang sir kasi. Sa may cruising sir.
Ano yun?
Yung may cruising.
Kuya, yun may mahaba na pila sa labas.
Oh, wait lang sir ah, kasi.
Sa kanto lang.
Opo, wait lang sir.
Dito, okay. Tingnan mo doon yung, uh, yung saloon. Pumarada ka na lang dyan sa tabi ng saloon. Puntahan kita dyan.
Sige po, sige po, sige po.
Sige.
Tama sir.
So, meron kang order mauuna muna?
Oh, meron sir, nauna. Bacoor sir, okay lang ba? Nadadaanan lang naman Bacoor.
Oh, okay. Tapos, Las Piñas.
Oo.
Wait lang po.
seventy-seven lang, ay ninety-seven lang po.
ninety-seven. Oh, sige.
Sige.
Pa pakibilis na lang, kuya. Kasi gamot to, tapos pagkain pa eh.
Okay po.
Kailangan na.
Sige po, sige po. Salamat sir ah.
Mm.
Good evening po. Ah, seventy-seven lang sir. Ito, sir. Sir, salamat. <laughs> Salamat po, salamat.
Yes po.
Ah, hello ma'am, good evening po.
Ay, good evening po.
Ma'am, Lalamove po ito ma'am.
Yes po.
Ma'am, sa mismong iglesia po ba kayo?
Continue on Molino Road,
Po?
Ay, ikaw po ba yung ano ma'am?
onto
Ah, sa pick up ma'am, tama ma'am.
Nasa na ako? No, no, no. Ako nag
Ah, drop off kayo ma'am.
Yes po.
Sige po, sige po. Tawa tawagan ko muna yung pick up ma'am. Oh, picturean ko na lang din po yung ano ma'am, item.
Apo, sige po, thank you.
Ano, ano ba yung mga kukunin ma'am?
Opo.
Clothes lang po ba?
Baby clothes lang po. Yes po.
Mga, may piraso po ba yan? Ilang piraso?
Nakabag siya.
Ah, nakabag po ba?
Basta pakicheck na lang po. Pa-picture muna bago ko send ng picture.
Oh, sige po, sige po, sige po. Sige po, sige po, mas salamat po.
Sige po, thank you po.
Thank you po. Ma'am, okay na? Na ano na yan ni sir? Oh, sige po. Nag-okay na po sa akin. Oo, nasenta. Okay, okay na daw siya. Kay ma'am na lang, antayin ko. Okay na? Okay na. Sige sir. forty-nine. Sir, saan ba yung forty-nine dito sir? Ito ba yun sir? Sir, Mim. Si Mim. Ano sir ah? Labas ko lang sir. Watermelon kasi sir eh. Labas ko lang sir. Meron pang gamot sir kasama. Ay, sir oh. Ilagay ko lang. Lagay mo muna ito sir. Yan, may gamot pa po sa... Okay na sir. Salamat sir ah.
Hello, sir?
Hello ma'am, good evening po. Ma'am, Lalamove po ito ma'am. Nandito ako sa may ano ma'am, tindahan.
Saan po banda? Sa may terminal ba?
Opo, opo.
Pwede ba mag-forward ka ng konti, sir? Dito banda sa may overpass?
Overpass.
Opo. Sa may ano, parang ano, footbridge.
Ah.
Pero hindi ka lalagpas, sir.
Sige po, wait lang po ma'am.
Sige po, papunta na po ako.
Ma'am May? one oh seven lang po.
one oh seven.
Oo.
one thirty-seven.
Uy, wow, may tip ako sa inyo ma'am ah. <laughs> Salamat.
Hello?
Hello po.
Yes po.
Ah, Lalamove po ito sir, ma'am.
Oo.
Ma'am, ah, tanong ko lang ma'am kung ano yung kukunin ko dyan ma'am.
Ah, damit po.
Po?
Damit, dadalhin lang doon sa anak ko.
Ah, sige po, puntahan ko na lang po ma'am. Salamat po.
Hmm, okey.
Ah, malapit lang naman po ako.
Okey, okey sige.
Sige po, salamat po. Ma'am.
Ah, tama?
Opo pa, ano, Loyola Heights ma'am. Yung drop off.
Sa?
Loyola Heights po yung drop off.
Hindi.
Ah, ah, wait lang ma'am.
Prince David?
Check natin ma'am ah. Prince David Condominium yung Katipunan.
Oo, Katipunan.
Opo.
Ah, yun o, yung damit.
Opo.
Sana mag-shoot yan ng...
Opo. Pwede dito lang po sir. Sige po.
Ah, dito na siguro.
Opo, pwede, pwede po yan sa loob sir.
Pero, pwede pa.
Oh, wala naman po siguro.
Pero ito, pagkain, baka mat ano lang, adobo.
Wala bang maano dyan sir? Ah, mababa, maano po.
Wala, adobo lang naman.
Ah, wala. Ah, sige po. Pababaw na lang po.
Pwede naman yung ipaibabaw.
Opo, pababaw na lang.
Pero baka lang matumba kasi kaya yung damit lang ha.
Ito ba? Laruan.
Side lang.
one twenty-one lang po.
Oo. one eighty yan.
Wow, salamat <laughs> ma'am. Thank you. Sir, thank you po. Sige po, thank you po.
You have arrived.
Hello po. Hello po.
Hello po, sir, good evening. Lalamove po ito, sir. Sir, nandito na ako sa baba, sir.
Pababa na po. Papa, wait lang po.
Ah, sige, sir. Hintayin kita sa may ano, sir, lobby.
Okay.
Sige po. Salamat po. Sir Prince.
Opo.
Uh, tama ba, sir?
Opo, opo. Opo, tama.
Barbaza. Salamat, sir. Okay na po yan, sir.
Thank you. Thank you.
Salamat po.
Take the next right onto Saint Benedict Street, then turn left onto Saint Edward Street.
Hey sir. Samuel po.
Apo.
Ano, nakabalot sir eh.
Saan ka ba uwi niyan, kuya?
Bulacan pa ho ako sir.
Hmm, ah, sakto rin pala.
Oh, antay-antay pa ako sir. Maaga pa naman. Uy.
Magkano po ito?
Ah, two forty-six lang po.
Kahit ano, gawin mo ng ano, three fifty kuya.
three fifty sir. Salamat sir. Ang laki ng bagay na yun sir ah. Yun mga tol, binigyan tayo ni sir ng tip. Sobrang laki yung binigay ni sir. So yun mga tol, ay na-deliver na natin yung galing Imus papuntang Magkaisang Nayon. Medyo malayo rin. Yun, binigyan tayo ni sir ng tip. Isang daan, isang daan. Binigay ni sir. Laking bagay na talaga isang daan. Uh, pagod no.
Yung,
Hello po, good evening po sir.
ah,
Sir, may may pipick upin ako dyan sir. Ano po yung kukunin ko dyan sir? Papu Apo po, ah, sige po.
cellphone.
Papuntang ano? Papuntang Camarin sir. Sige po, sige.
Ah, papuntang Camarin.
Sige po, puntahan.
Dito, dito kukunin sa ano.
Sige po, puntahan ko na lang sir.
Talipapa. Ng, ano. Ah,
Puntahan ko na lang po.
ah, sige, sige, sige.
Sige po, sige po. Salamat sir. Yan, okay na po sir.
Ano?
Yan. Pauwi na ako sir eh. Saktong-sakto lang. Pauwi na ako ng Muzon, Bulacan.
Ah, pa-Bulacan ka?
Oo. Sige sir.
Okay na.
Okay na po.
Sige ah.
Salamat sir. Hey ma'am. Pa-check ako ma'am ah. Ah, sige po. Wait lang po. Ah, kano ba yan?
Kasama po ba dito yung cellphone?
Nandyan po yung cellphone ma'am. Ti-check nyo po para ano, makita na. Makita po. Salamat. one thirty-four lang po.
Ay!
Po, salamat ma'am.